Welcome back guys, Kidnanz T V, back again with another video. So ang gagawin pala natin ngayon guys ay magmasilya tayo ng nonsag epoxy ng Pioneer, no, sa ano, pinto na plywood. Yan guys, kung makikita nyo may katigasan talaga yung ano, yung nonsag epoxy ng Pioneer. So ngayon guys ay palalambutin natin siya ng konti, no, para hindi tayo mahirapan pagpahid. So ayan guys, wala akong ibang ano, thinner na available. So ang ginamit ko dyan guys ay urethane thinner. So pwede yan siya guys, lacquer thinner, epoxy reducer. So konti-konti lang naman yung ilalagay natin dyan guys na ano, hindi tayo mahirapan magtimpla at saka magpahid kasi ang tigas nga niyan guys. So bali nilagyan ko yung part A at saka part B guys para dire-diretso na yung pag ano natin. Kukuha na lang tayo pag magtimpla, malambot na yung dalawa. So ayan guys, eh, mamasilya na natin yung tinimpla natin na epoxy nonsag ng Pioneer. So ayan guys, maganda na siya ipahid at malambot na siya guys. Pero maganda siya guys pagka ano, yung mga ganyan edges ng plywood o kaya ano, yung mga flat surface na epoxyhan natin kasi walang problema sa ano, sa tulo. Kasi pag sa mga dugtungan guys, pag nilalabnawan natin yan ay tutulo na yan siya, hindi na yan matatawag na nansag. So ayan guys, gaya ng in-applyan ko ay mga flat surface na plywood o kaya yung kahoy, yan mga edges ng plywood. So idea lang yan guys, no, para sa pagpalambot ng nonsag epoxy ng Pioneer.